Lolo Apong, tagapangalaga ng kabukiran, isang kwento mula sa Tinig ng Guniguni. Simula ng kwento. Sa gitna ng kabundukan ng San Bartolome, may isang lumang kubo na halos natatakpan na ng talahib, punong kahoy at mga halamang gamot. Doon nakatira ang matandang si Lolo Apong kasama ang kanyang apo na si Nico, isang 12 taong gulang na batang payat, tahimik, ngunit matalim ang obserbasyon. Matagal nang walang asawa si Lolo Apong. At si Nico? Ulila sa magulang, bata pa lang si Nico nang masawi ang kanyang ina't ama sa isang malagim na aksidenteng hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ang sabi ng iba, inatake ng mabangis na hayop. Pero may mga bulong-bulungan sa baryo, aswang ang may gawa noon. Mula noon, dinala siya ni Lolo Apong sa bukid. Doon siya pinalaki, malayo sa syudad, sa ingay, sa mundo ng teknolohiya. Ngunit hindi para sa tahimik na buhay lang, kundi para ihanda siya sa isang mas madilim na katotohanan. Ang katotohanang itinatago, hindi ordinaryong albularyo si Lolo Apong. Sa mahabang kasaysayan ng kanilang angkan, sila ang tinatawag na mga bantay liwanag, mga tagapangalaga ng baryo laban sa mga nilalang ng dilim. Ang kanilang tungkulin ay bantayan ang hangganan ng kabukiran at pigilan ang sinumang aswang, manananggal o maligno na pumasok at manira sa katahimikan ng mga tao. May tagong silid sa ilalim ng sahig ng kanilang bahay. Doon nakatago ang mga anting-anting, dahon ng kamangyan, langis na pula, buntot ng pagi, at ang pinakabantay saradong orasyon na minana pa mula sa kanilang mga ninuno. Bawat gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan, hindi natutulog si Lolo Apong. Binabantayan niya ang paligid, hawak ang lumang baston na may ukit ng sinaunang baybayin habang hinihipo ang isang itim na batong nakatali sa pulang lubid. Gabi ng panawagan, isang gabi ng Disyembre, habang mahimbing na natutulog si Nico, may malakas na katok sa kanilang pinto. Tok, tok, tok! Pagbukas ni Lolo Apong, bumungad ang isang babae, punit ang damit, sugatan, nanginginig, at may buhat na sanggol. "Lolo Apong, tulungan niyo po ako. Kinuha po nila ang asawa ko. Hindi ko na po alam kung saan siya dinala. May May pakpak yung isa sa kanila. Tumango si Lolo Apong. Sanay na siya sa ganitong panawagan. Sa isang iglap, kinuha niya ang kanyang mga gamit. Pinainom ng salabat ang babae at binulungan si Nico. "Anak, oras na para makita mo ang mundong pinipilit itago sa'yo." Ang paghaharap. Sa masukal na bahagi ng gubat, natagpuan nila ang isang lumang balay na sinasabing tirahan ng mga nilalang ng gabi. Ramdam ni Nico ang lamig sa paligid, kakaibang hangin at parang may mga matang nakamasid sa kanila sa dilim. Mula sa mga anino, lumabas ang tatlong anyo, isang babae na walang kalahating katawan, isang lalaking may pulang mata, at isang matandang manananggal na may pakpak ng paniki. "Matanda, pakialamero ka pa rin," ani ng isa. Ngunit matatag si Lolo Apong. Binuksan niya ang maliit na bote ng pulang langis at pinahid ito sa kanyang mga braso. Nagsindi ng kandila, binigkas ang unang linya ng orasyon. Sa silaw ng liwanag, sa lakas ng dugo, sa anting ng dugo ng bayani, itaboy ang kadiliman. Gumalaw ang lupa, napaatras ang mga aswang, ngunit hindi pa rin sila umaalis. Biglang lumapit ang manananggal kay Nico, tila inaamoy ito. Ngunit bago pa ito makalapit, tumunog ang anting-anting na suot ni Nico. Isa pala ito sa mga huling sagradong anting mula sa kanilang angkan. Biglang bumalot ang liwanag kay Nico. Tumingin si Lolo Apong sa kanya. "Ngayon mo lang nalaman, Apo, ikaw ang susunod sa akin." Sa huling oras, binigkas ni Lolo Apong ang kabuuan ng orasyon, isang dasal na may kapalit. Sumabog ang liwanag, nagsilayas ang mga nilalang. Ngunit si Lolo Apong ay bumagsak sa lupa, nanghihina, duguan at halos wala ng buhay. Ang huling paalala, hinawakan ni Nico ang kamay ni Lolo Apong. "Lolo, huwag mo akong iiwan." Mahinang ngumiti ang matanda. "Anak, habang may liwanag ka sa puso mo, hinding-hindi ka kailanman matatalo ng dilim." At sa huling hininga ni Lolo Apong, isang kumpol ng liwanag ang pumasok sa dibdib ni Nico. Tila ipinasa ang lakas, ang alaala at ang misyon ng kanilang lahi. Pagkatapos ng lahat, bumalik si Nico sa kanilang kubo, mag-isa. Ngunit hindi siya takot. Pinagpatuloy niya ang pag-aaral ng halamang gamot, orasyon at pagbabantay sa hangganan ng baryo. Mula sa isang batang takot sa dilim, siya ngayon ang bagong bantay ng kabukiran. At tuwing gabi, kapag tahimik na ang lahat, maririnig mo sa hangin ang tinig ni Lolo Apong.
Hindi mo kailangang maging matanda para ipagtanggol ang bayan. Kailangan mo lang ay tapang at puso.